Halos 20 pamilya ang nawala ng tirahan sa sunog na sumiklab sa Barangay Pinyahan sa Quezon City. Naroon ngayon si Bien Manalo live para sa update. Bien.
Dominic, umabot sa unang alarma ang sumiklab na sunog dito sa Barangay Pinyahan sa Quezon City. At ayon sa investigasyon ng Bureau of Fire Protection, nagsimula ang sunog sa kusina ng isang bahay. At Dominic, andito kami ngayon sa Barangay Hall ng Pinyahan kung saan pansamantalang nanunuluyan ang mga apektadong pamilya. Makikita sa video na ito ang makakapal at maiitim na usok mula sa nagngangalit na apoy habang tinutupok ang isang residential area sa 35B Luna Road, Barangay Pinyahan, Quezon City. Sumiklab ang sunog bandang 1:30 ng hapon na tumagal ng isang oras bago tuluyang naapula. Wala nang nagawa pa si Eileen Makahipay kundi ang maiyak na lamang habang pinagmamasdan na natutupok ang kanyang inuupahang bahay. 16 na taon nang naninirahan sa compound ang pamilya ni Eileen. Kasama sa naabo ang mga gamit sa eskwela ng kanyang mga anak.
Ako alam kung anong gagawin ko po eh. Wala kaming matutuluyan ba? <laughs> Lahat po na gamit namin, ubos. Mga gamit namin, wala po kami naisalba. Hindi na po ako umakyat kasi nagsiputukan na po yung mga TV namin doon, mga cellphone ng mga anak ko.
Maging ang perang itinabi ni Eileen na dapat sana'y pangmatrikula ng kanyang anak sa kolehiyo ay nasunog din.
Iniipon ko po araw-araw, nag-iipon po ako ng 100 para sa college ng anak ko. Ito po, ang anak ko. <laughs> Alam mo kung magkano yun, 30 mil na yun. Pero yung pera ko doon, hindi ko na naisip kung kukunin ko pa ba ang anak ko.
Kaya panawagan ni Eileen,
Sana po, <laughs> kahit konting tulong lang po. Kahit galing lang po sa puso nyo. Yung <laughs> mayroon lang kaming matutuluyan po, yun lang po.
sa tala ng barangay, nasa 5 hanggang 6 na bahay ang natupok, habang nasa 19 na pamilya ang nawala ng tirahan na kasalukuyang nanunuluyan sa barangay hall.
Kaya pinapunta namin rito, sabi namin, para may interview sila bukas ng DSWD, kasi Sunday ngayon, bukas ng umaga, dito sila, may interview sila ng DSWD. Para alam ko anong gagawin sa kanila. Ayan, nandiyan yung tent namin. Sasabi namin sa kanila, pag wala matulugan yan, nandito naman ang tent. Ngayon, may mga konsyal na darating, bibigyan ng tulong pagkain muna.
Paalala naman ng otoridad sa publiko para maiwasan ang sunog.
So tayo po ay mag-ingat lalo po sa ating mga kabahayan. Ang lagi po namin sinasabi na mag-ingat tayo lalo na po sa mga saksakan, huwag po nating iwan ang mga niluluto po natin, lagi po natin yun bantayan.
Dominic, wala namang naitalang nasawi o nasugatan sa insidente, pero patuloy ang isinasagawang investigasyon ng BFP sa tunay na pinagmulan ng apoy, maging sa kabuuang halaga ng pinsala ng sunog. At yan ang update. Balik sa iyo, Dominic.
Alright, maraming salamat, Bien Manalo.